Kinilala ng local organizing committee ng FIBA ang mga tumulong sa kanila na maging matagumpay ang World Cup.
Bukod sa mga lokal na pamahalaan, kinilala rin ang mga ahensya ng gobyerno na kaisa nila sa magandang takbo ng torneo sa bansa. Para sa update, live na magbabalita si Mobile Journal Evan Tarinque.
Pops J. Angela, ngayong araw nga ay kinilala ng FIBA Local Organizing Committee ang mga government offices, local government units at organizations. Yan ay matapos ang successful na hosting ng Pilipinas sa 2023 FIBA World Cup. Present sa event si FIBA Local Organizing Director Sonny Barrios. Nagpahatid naman ng mensahe si SBP President Al Panlilio na nagpasalamat sa LGUs, lalo na sa Bulacan dahil sa record-breaking games ng FIBA World Cup. Kinilala ng Local Organizing Committee ng FIBA ang Department of Energy sa kanilang tulong to ensure na available ang kuryente sa mga venues. Kasama rin pinarangalan ang Department of Finance, DFA at DOH. Isa rin sa mga kinilala ang DILG, DPWH, DOT at DTI. Napakalaking tulong daw ng DOTR sa pagbibigay ng guidance at suporta sa FIBA Local Organizing Committee. Pinasalamatan din ng FIBA Local Organizing Committee ang Presidential Communication Office. Gayon din ang local government units na tumulong sa seamless hosting ng FIBA World Cup. Pinakapartikular dyan ang host city ng Pasay, Quezon City at Taguig, kung saan ginanap ang World Cup Games. Pinasalamatan din ang host province ng Bulacan, kung saan naman ginanap ang record-breaking basketball game. Nagpaabot din ng pagkilala ang Local Organizing Committee sa transportation sector dahil daw sa kanila ay walang na-late na delegates or team sa kanilang respective games. Pops J. Angela, sabi pa ni SBP President Al Panlilio, puro-puri ang narinig niya sa mga delegado na pumunta dito sa Pilipinas. Yan ang latest dito sa PICC, Pops J. Angela.
Maraming salamat, Evan Tarinque.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.